Brum Brum Brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. <laughs> Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Let's go!
Dito na tayo sa may McDo, mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, pasok tayo, let's go. Dito na tayo, mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain, let's go.
Ito na, mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo at may 1,000 pesos na pera. Ibigay na natin ito kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. At least man lang nakatulong tayo ngayong gabi sa kanya, mga kabrum brum. Nakabigay tayo ng pagkain. Pagising niya, may makain siya. Kahit kunti lang, nakatulong tayo sa kanya, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin to. Let's go!
Nandun sa tatay, mga kabrum brum, lapitan natin para ibigay itong pagkain at saka 1,000 pesos. Let's go. Let's go, mga kabrum brum, nabigay natin pagkain kay tatay. Let's go.